Magandang araw sa inyong lahat, mga taga-subaybay ng Aswang After Dark. Isa na namang nakakakilabot na kwento ang inyong matutunghayan sa video na ito. Handa na ba kayong madala sa dilim? Dahil sa mundong ito, hindi lahat ng kwento ay kathang-isip. Ang Kaibigan Kong Duwende, isang kwento ng pagkakaibigan at sumpa. Ako nga pala si Marlon, lumaki ako sa isang liblib na baryo sa Quezon Province. Tahimik lang ang buhay namin noon, walang gaanong tao, puro bukirin at matataas na damo. Bata pa lang ako, sanay na ako sa katahimikan. Pero may isang tagpong hindi ko malilimutan hanggang ngayon. Noong siyam na taong gulang ako, nagsimula na akong makakita ng kakaiba. Sa likod ng bahay namin may isang malaking puno ng mangga. Sabi ng lola ko, huwag na huwag daw akong maglalaro doon, lalo na pagsapit ng alas singko ng hapon. Pero syempre, bata pa ako, hindi ko naman masyadong pinapansin yon. Isang araw, habang naglalaro ako ng text mag-isa sa ilalim ng puno, may narinig akong boses na halos parang hangin lang. Ako ang magiging kaibigan mo. Napalingon ako. Wala akong nakita. Pero sa gilid ng puno, sa may ugat nito, may isang maliit na nilalang na nakaitim na sombrero. Kasing laki lang ng galon ng tubig. Maputi ang balat, pero kulay dugo ang mga mata. Huwag kang matakot. Kaibigan mo ako. Hindi ako makapagsalita noon. Nanginginig ako. Pero sa kung anong dahilan, hindi ko siya tinakbuhan.
Tinanong ko siya, "Ano pangalan mo?" Ngumiti siya. "Ako si Uro, huwag mo kong ipagkakanulo." At mula noon, araw-araw ko na siyang nakikita. Hindi siya palaging lumalabas, pero tuwing alas singko ng hapon, lagi siyang nasa puno. Nagsasalita kami, naglalaro, minsan binibigyan niya ako ng candy, kahit hindi ko alam kung saan niya kinukuha. Hanggang sa isang gabi, may nangyaring hindi ko inaasahan. Habang natutulog kami ng mga kapatid ko, nagising ako sa malakas na ihip ng hangin. Nakabukas ang bintana kahit sigurado akong isinara ko yon bago matulog. Paglingon ko sa sulok ng kwarto, may anino akong nakita, maliit, pero malinaw. Si Uro. Pero kakaiba siya ngayon. Hindi siya ngumingiti. Nakatingin lang siya sa akin, at ramdam ko ang bigat ng presensya niya. "Marlon, bakit hindi ka sumipot kanina sa ilalim ng puno?" Tahimik ako. Nalimutan ko nga. Nalibang kasi ako sa panunood ng cartoons at hindi ako lumabas. Sorry, Uro. Bigla siyang lumapit sa kama ko. Akala ko ba kaibigan tayo? Kaibigan ang hindi nakakalimot. Nang bigla na lang siyang nawala, kasabay ng isang matinis na tunog na parang sigaw mula sa ilalim ng lupa. Kinabukasan, nagsimula na ang mga kakaibang nangyayari. Una, kinagat ng ahas ang alaga naming aso sa bakuran. Kinabukasan, bigla na lang nasunog ang isang bahagi ng bahay namin kahit walang kuryente. At nung gabi, nanaginip ako. Nasa ilalim daw ako ng puno, nakatali ang mga kamay ko, habang nasa harap ko si Uro na may hawak na maliit na aklat. Kung hindi mo kayang panindigan ang pagkakaibigan, kailangan mong pagbayaran. Pagkagising ko, may galos ako sa braso. At sa ilalim ng kama ko may isang maliit na kahoy na kahon.
Nakasulat sa ibabaw, "Huwag mo akong tatakasan. Itutuloy."